Andito ako ngayon guys sa LRT station, puntang Divisoria para mag-angkat.
Ayan. Tapos, ay dito. Spider-Man. Ito, isa nito.
Isa?
Oo, ito.
Yung ganyan tayo, ilan? Kaya, Kunin mo na yung dalawa.
Ano, dalawa po.
Sige.
Ako, tsaka, ito din po.
Sige po.
Ayan. Ay, nalaglag.
Madam, ako.
Ito din po.
Okay po.
Ilan na po yun? Ilang piraso?
One, two, apat.
Apat yung Lego. Ano pa? Ay, wala akong ganun. Ano pa po? Isa pa nito. Oo, tsaka, wait lang ah. Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Ay,
Madam, 270 shooter.
May balloons po kayo na nakapads?
Meron po. Ito sa'yo. Mga cars, mga balon namin lang. Ay, wala. 80 lang po.
Magkano po?
Madam.
80.
80. Bukod lang dun sa mother balloon.
Ay, ito
110. Yan, 80 lang po yan. 40 pieces na po yan siya, madam. Pwede mo panlima lang po yan. Yung malaki po, pang 10.
Ito rin. Ito na yun.
Yan, assorted color na siya.
Ito na lang
Ito na lang.
Ay, tsaka itong heart.
Sige. Mga bracelet, madam, baka gusto niyo po. Ito 65, pang 5 lang to. Ito naman pang 20, 180. Ayan, may kasama na siyang necklace. Yung may pin naman, 200. Pang 20 din yan siya, madam.
Yung ganito pang magkano?
Pang 20 po ang bintahan mo dyan, tig-15 ang puhunan mo. Ito naman pang 5 piso, 65 lang po. 20 ang piraso niya.
Ay, ito po magkano to?
Ayan, 80. Twin heart.
Ano ba ako nasa? Sige, dalawa po.
Dalawa na.
Tapos, ano pa ba yun? Wala ako.
Ito, te, maganda rin, oh. 130.
May mga bracelet kasi akong ginagawa.
Ano pa? Ano?
Pili ka lang, madam.
Magkano po yung water gun nyo na ganyan?
Ayan, pang lima lang po yan, ay pang 10 lang yan, te, 150, 20 pieces na siya.
150?
Yes po, 20 pieces na siya. Meron kaming ano, ito 180, pang 20.
Ito yung
Pero di lang siya nakapad.
pang 20.
Opo.
Magkano po to?
180, 12 piraso po yan siya, pang 20 mo, madam.
180. Sana makabili. Sige, ito po ko. Isa-isa nito.
Isa nito.
Oo, tsaka
Mga squeezy, madam, baka gusto mo, te, 140 to, 24 pieces na siya, pang 10.
Parang yung ano.
Ito naman, te, pang 35 mo siya, 25 ang puhunan dyan. Ayan, 200.
Lulusaw kasi sa akin yun.
Ito naman po, ano to, 150. Pang 20 mo rin siya.
May ganyan pa ako eh.
Ah, meron ka pa niyan. Ito ba, bago namin, madam, oh, 660.
Oo, maliit to eh.
Nailaw siya, naluwa yung mata.
Mm. Pero malaki na kasi ang ano nito, puhunan.
Masyado maano lang ano yung puhunan niya.
Mga bata. Ito, sa singsing.
Yan, fake nail, madam. Kuha ka na rin.
May mga ganyan pa ako.
Ang kamag-anak.
Ayan, te, 200 lang yan, te.
Hmm.
Pang 20 mo, 12 piraso na yan.
20. May ganyan pa ako eh. Ganun din to, 50.
Ako mas gusto ko pa kumuha sa utang.
Yung mga maliliit, nasa 50.
Opo, lahat po. Yung malaki po, 100 po yan, madam.
Kasi masakit eh. Pag alam mo mayroong may papahiram sa'yo, tapos ayaw pera.
Wala na tayo bang ano ta, sing-sing na heart na ganito malaki?
Hindi. Hindi.
Wala na yan.
Oh. Plastic lang.
Ano notebook mo ta?
Hmm.
Si, ikaw naglista kanina kay Ate 3.7.
Ay, ako ba?
Ikaw ang last.
Talagang
<laughs> Isa lang notebook natin.
nakikita mo naghirap, baka pa.
Di ba puto ko mga pa ako ba?
Tama ginagawa ko.
Kaya ako mas gusto ko pang gumawa sa patubuan. Alis wala akong ano.
Okay.
Kahit nagbayad ako ng tubo, may tubo. Wala akong maririnig. Ano? Sabi ko, ano ba? Ay, buwan po. Diyan sa ano, dito sa loob.
Nabuang naman ako.
Wala din. Doon sa harap. <laughs> Ayun, madam.
Ito
Sa inyo, madam. Yung mga candy, madam.
maliliit ba to? Yung size ba to nito, pang bata?
Opo, medyo merong ano yan, tiya, adjustan.
Adjustable yan, ma'am.
Ah, nag-adjust.
Opo, pwede yan siyang sikipan, pwede siyang luwagan.
Ay, ito ang ganda. Para sa akin.
Mga kapatid ko, pag wala rin ako, nakakiram ako sa ate ko. Sila dito, nakairam ako 2,000 din sa kanya. Buti hindi pa ako pinagpapag.
Ang chinat si Rica sa kasi Kuy ko. <laughs> Kasi nagsabi na ako, te, wala pa.
Ang cute.
Wait mo lang, ganyan ako. Magpapasabi na agad ako. Pag meron na, i-Gcash ko na lang. Para hindi na ako pumunta doon.
Sige, ano pang ako?
Oo, utang din yan pag alimbawa ano, kulang sa ano.
Beyblade, te. Ito, oh. Maganda rin ito, 360.
Ay, nakaraan, ano nila
Ganda ng Beyblade yan, madam.
Mali. Mga bata kasi dun, mga pasampu-sampu lang.
Ah, sige po.
<laughs> Doon tayo sa, ay, mga sticker.
Pili lang kayo, madam, oh.
Magkano dito yung mga pads niyo sa sticker?
Aling sticker dyan, madam?
Yung, sige, isa nito, te, itong ganito.
Ah, sige lang, madam. Kukunin ko na lang to.
Ay, yung ganito ninyo, te, magkano dito?
Ayan. Ano yan? 280 yan siya, madam. Pang 20 yan, 15 puhunan mo dyan, madam. 16 pieces lang kasi yan siya. Meron kaming, ano, 20 pieces.
Uy,
Ito, oh.
magkano naman yung
280 din siya, pero 20 pieces siya. Ito kasi, ano lang to, 16 pieces lang siya. Malaki. Ito naman po, 20 pieces siya. Pero same lang din siya, 280. Pang 20 yan siya, madam.
280?
Ito, madam, 180 lang to mga to, madam. Pwede pang 10, 24 pieces na to mga cars. Ito, pang 10 lang, madam. Pang 10 lang to.
May ganyan pa eh.
140, 20 pieces na siya. Tsaka ito, pang 10 lang din. Ito, pang 10.
Magkano po itong ganyan, yung yoyo?
Ayan, 160, madam. May 40 ka na dyan, madam. 20 pieces lang din yan siya, te.
160.
Lagyan ko na lang din ang price sa likod, madam. Okay lang.
Ay, opo, mas maganda po yun, te, para hindi ako mahirapan.
Para hindi kayo malito.
Yung ganito yun, te, magkano? Yung ganyan.
Yan, 300 po yan siya, madam.
Ay, may ganyan.
Pang 20 yan, te. 15 puhunan mo dyan, madam.
Ah, ito?
Ayan, 200.
200. 24 pieces na yan?
Apo.
25?
25. Ano pala yan siya, sorry, 220.
200.
Bakal po kayo sa madam.
20. Ito may mga spinner pala dito. Magkano to, te, yung mga ganitong spinner?
Ayan, 200 yan dyan, madam. Ito, 180.
Ilang piraso?
16 piece, ay 12 yata.
Ah, 12 lang siya.
12, opo. Pang 25 kasi ito, madam. Ito, 180 lang, madam, oh. Ito. Ito. Ay,
Ilang piraso? Yung ganito?
12 lang din siya, madam. Pero pang 20 mo yan siya, madam.
Ano? Pang 20. Magkano yung ganyan?
180. Ito naman, 200. Pwede mo siya 25 pesos ang benta mo dyan. Ito naman, pang 10 lang siya.
Ito na lang, te.
Ito na lang.
Ito, tsaka... Magkano to, te?
130.
Sige, isa niya.
Ninyo, madam.
140, 65 plus 140, 960 plus 180. 835 pa lang ito lahat, madam.
Mm.
Ay, may 80 pa. May dalawang ano pa plus 100. 935 pa lang po.
Ah, 935.
Opo, ito lang, ma'am. Ito lang siya. Ito dito ko kasama.
Oo, sa akin kasi yan eh.
Ah, sige.
Wala naman limit yan. Hindi, dito po yun. Magkano na po kaya? Pag dito po yan.
Ah, dito ba yan?
Mm.
Ano na nga yung kanina?
<laughs> Nakalimutan.
Nabura tuloy 180 plus 280.
100.
And shooter, madam, 270.
Ay, may bala siya na ano. Wait lang. Hindi.
Mga sasakyan, madam.
May mga ganyan pa ako.
Ah, meron ka pa.
Oo, hindi pa nabibenta eh.
Ah, sige lang po.
25.
Mga slime, te.
Mayroon pa ako din.
Meron ka pa din.
Mm. Ano naman to? May mga ganito.
Yan, Squid Game, te. 140 lang yan, madam.
Ay, may ganyan din.
Pang 10, 20 piraso.
Ay, wala lang siyang bilog.
Meron ka pa niyan?
Mm. Yung bilog eh, meron ako niyan.
Hmm.
Ay, ito.
Sa labas, madam, baka may mapili ka pa.
Mm.
Ayun, te, yung motor na yan, mabenta rin yan. 150 lang yan.
150. Ilang pira? Ay, anim lang na piraso.
Opo, anim na piraso lang siya, madam.
Nahihirapan ako eh.
Yan mga sticker, 20 lang yan, te.
20. Ay, paano yun yan ibebenta? Isang pag isa-isang ganyan.
Oh, hindi. Isang buo na yan sa ibenta mo, madam din. Pwede mo i-25, 35.
Ah, isang ganon, yung malalaki.
Opo.
Mm.
Opo.
Ano yun?
Dalawang klase na lang na iwan yan, te.
20. Yung dalawa na lang. Okay. Ang kabesa.
Yan, 50 lang yan, te. 100 pieces na yan.
Nagustuhan ba ito ng bata?
Mga ganito, te, sticker. Meron ka pa niyan?
Marami kasi akong sticker dun.
Ito, paper doll. Saka ito, 120.
Ayan.
Meron ka pa din yan?
May mga ganyan kasi ako nakatambak pa.
Ah, meron pa. Mga tali ng buhok, ayan, mga sasakyan. Yan, 70 lang yan.
Mabili sa bata.
Yan, sticky puwet.
Ito. Magkano yung ganito?
110. Pag 10 lang din yan, madam.
Kasya pa ba yun? Bibilihin pa. Ayan, teka lang. Ayun, may mga tape-tape. Ay, may mga ganito din.
Yan, 180 lang, te. May box na siya.
Tapos ganito.
Ito, water ball, te. Yan, ano lang din yan. Egg.
Magkano yung ganito? Liliit.
150. 20 pieces.
150. Ay, hindi siya pang pwede pang 5. Maliliit.
Pang 10, pwede.
Wait lang ako.
Mga sticker na ganito. Meron kami nakapads niyan, 120. 20 pieces na rin siya. Pang 10 mo siya.
Melody. Ay, kasi sticker. Ayan pala. Magkano yung ano nyo?
Alin?
Yung bubbles na nakabox?
Meron 80, ganito.
Ayan.
30 pieces na yan.
Ayan. Anong pinagkaiba nito? Parehas lang ba yan?
Same lang po yan, magkaiba lang sila ng ano.
Sige, ito na lang green.
Ito na lang po.
Ayan.
Isang kilo, ah.
Ano pa ba?
Isang kilo, te?
Mga jackstone, madam, meron ka pa?
Ay, tayo pahingi isang kilo ko.
Kakasya pa ba yan sa bag ko? Alin to?
Mga jackstone.
Magkano yung Jackstone pala ito?
Ano, may 80, tsaka meron ding 85.
Baka may bumili. Bakit? Ah, yung ganito lang maganda.
Ayan po yung 85, ayan po. Yung isa po, 80 lang.
20 pieces.
Yes po.
Pang 10. Tingin nga. Ay, parehas lang. Sige, isa niyo.
Isa na lang po.
Okay na siguro. Ay, baka may water bowl.
Mga sunclay, madam. Yung ganito.
Para ako.
Meron ka pa?
Ano ako. Magkano na yung sand clay nyo dito?
Yung ganyan po namin, 65 po. 24 pieces.
Hindi yung...
Ito 60, 20 pieces.
Yung ganito, magkano?
Ayan, sand clay pala. Ano yan? Bouncing clay pala. <laughs> Tinuro ko sa. Ito, 85 lang siya, te.
85 din yung ganyan.
Opo. Pang 10 lang din yan siya, 12 piraso.
80, 85? Baka magpisat yan.
Meron kami hindi pa nakapads, 80.
80 yung hindi nakapads. Mabigat na yan sa bag ko pala. Kasunod na lang nabalik. Ay, may ganito pa, oh.
Maiba din yan. Okay na siguro.
Mga garter, madam, meron ka pa? Lipstick?
Mama. Meron pa ako mga ganun. Ayun, sige. Sige, okay na siguro yan, te. Kasi baka hindi na kasya sa bag ko. <laughs>
So, lumipat na ako guys ng bilihan. Umakyat na ako dito sa second floor para mamili ng mga bouncing clay doon sa lagi kong binibilhan nito sa suki ko sa second floor kasi yun nga napakamura ng bouncing clay nila dito. 40 pesos lang to siya guys. 24 pieces na.
Saan ba lahat ng bubbles?
So, dito na ako lagi mamimili. So, ayan dito sa 2K24.
Wala.
So, ayan lang naman guys ang bibilhin ko dito at ilang konti lang yung mga nabili ko dyan.
Iba na yung bubbles.
So, sinadya ko lang talaga dyan na puntahan para mabili ko yung mga bouncing clay.
Okay na siguro sa akin. Tatlo. Tapos, dalawa kay mama. Okay.
Wala nga eh. Kung meron lang. Oo.
Labubu sticker. Kasi ibang sticker. Stickers. Ay, ayun. Ayun, sticker. Ayun.
Nasaan dito yung ano? 150? Yung ganito? 150. Ilang piraso na to? Ito na lang siguro. Ito, magkano to siya? Ba't nawala?
Wala nga.
Ito na lang. Mas mura ata ito eh. Ito na lang. Isa.
Bakit may 40? Green ngayon piraso?
Ano, sticker na lang. Mga stickers. Saan na yung sticker?
Dapat si Ate kay Brian. Ano pa?
Aray ko. Sana po yung stickers. Magkano po tong stickers? Yung mga stickers na yan.
Alin dyan? Alin dyan?
Eh, yung ganyan po, magkano?
Iba-ibang design, ano yan?
Ah?
Price.
Magkano yung ganito? Yan, yung may minions.
65.
65. Hindi makita.
Ano yan? Wiljan?
Ito na lang sa... Ah, ito na lang, te, oh. Yung cartoon. Ano character to? Ito, te, itong may pang ano. Yung may ganyan, may pang escape. May cartoon character dyan. Yung parang may spatula. Magkano yung ganyan?
100.
100. Meron po yung ano, cartoon character, meron.
Meron?
Ay, ito na lang. Ayan, oh.
Sanrio?
Ayan po. Oo. Isa. Isa ito. Okay, siguro.
Ano ba?
Ito po yung iba ko napili.
650 po.
Ito na.
Ay, alasal. 110? Para matanggal na itong bag. Tanggalin yung mga dito.
Huh?
110. Sanrio? 110 yan?
Ah, 110 po ito. Oo. Tignan ko. Ah, papel lang siya.
So, dito na lang. Isa.
Punuan mo tong dalawa.
Ito na lang. Ito lang po.
Punuan mo, ilipat mo tong laman at itapon mo yung
Ayan.